Master P Entertainment.
Yeah. Salamat po sa iyo, inay, dahil binigyan mo kami ng buhay. Dito ko lang po sa kanta maipapadama ang pagmamahal na hindi ko naipadama sa inyo noon. Pakinggan niyo po sana ang awit ko.
Mahal kong ina, salamat sa lahat ng iyong ginawa. Simula pagkabata, ikaw na ang nag-aruga. Ang hirap at pasakit ay hindi mo alintana, dahil sa iyong pagmamahal kami ay kinalinga. Hindi mo kami pinabayaan, ikaw ang nagsilbing ilaw ng ating tahanan. Kapag kami ay may problema, ikaw ang nilalapitan. Yakap mong mahigpit ang aming ginawang sandalan. Kaya sinikap ko gumawa ng kanta para ialay sa'yo, o aking ina. Naaalala ko pa noong tayo'y magkakasama, sabay-sabay lahat kumakain sa lamesa. Punong-puno ng kasiyahan ang puso ng bawat isa. Pero ngayon parang ito'y nawawala na. Kahit nasaan ka man ngayon, huwag kang mag-alala. Lagi ko ipagdarasal ang iyong kaluluwa.
O aking ina, mahal na mahal kita. Di magbabago pag-ibig na nadarama. Oh, bakit ba nawala ka sa akin? Sana'y iyong dinggin.
Hanggang ngayon, nakabakas pa rin sa aking isipan ang mga pangyayari na di ko lubos maunawaan. Kung bakit kailangan masaktan kapag tayo'y iniwanan ng ating mga mahal sa buhay, dulot ay kapighatian. Biglang gumuho ang aking mundo nang malaman kong balita tungkol sa'yo. Tumulo ang mga luha sa aking mga mata. Agad akong umuwi para makita ka. Tuloy-tuloy ang daloy ng aming pananagoy. Ang aming mga puso ay parang nag-aapoy. Naaalala ko pa ang ating pagsasamahan. Nag-umapaw sa kasiyahan at minsan may kalungkutan. Ang mga halakhaka na parang wala nang bukas, ito ay alaala na lang ng nakalipas. Masakit mang isipin pero kailangan tanggapin na ikaw aming ina ay wala na nga sa amin.
O aking ina, mahal na mahal kita. Di magbabago pag-ibig na nadarama. Oh, bakit Ba nawala ka sa akin? Sana'y iyong dinggin.
Salamat po, inay, ikaw ang nagsilbing gabay. Binigyan mo ng kulay ang aming mga buhay. Ang pag-ibig mo ay walang kapantay. Ito ay tunay at sa puso ay dalisay. Lagi kang sa amin, matyagang nagbabantay. Ikaw ang nagturo para kami magtagumpay. Kahit nasaan ka man ngayon, magbago man ang panahon, lahat ng aking atensyon sa'yo pa rin itutuon. At alam kong kasama mo, Panginoon, kaya ako'y masayang masaya na ngayon. Ang puno man ay malagas, ang mga dahon, ikaw pa rin ang aming ina hanggang ngayon.
O aking ina, mahal na mahal kita. Di magbabago pag-ibig na nadarama. Oh, bakit ba nawala ka sa akin? Sana'y iyong dinggin. O aking ina, mahal na mahal kita. Di magbabago pag-ibig na nadarama. Oh, bakit ba nawala ka sa akin? Sana'y iyong dinggin.
Master